Sharina! Sharina!
Benjie? Benjie, anong ginagawa mo dito?
Anak ko ba si Joy? Sagutin mo ako. Anak ko ba si Joy? Ano, Sharina? Tumawag sa akin si Gimo. Hawak niya ang anak mo. Ang anak ko, ang anak natin. Ano?
Oo, Benjie. Anak mo si Joy.
Bakit hindi mo sinabi sa akin?
Dahil Benjie, hindi ko alam kung paano. Dahil akala ko nung patay ka na. Kaya nagpakasal ako kay Nelson. At si Nelson ang kinilalang ama ni Joy.
Bakit nung nagkita tayo? Pwede, pwede mo naman sabihin sa akin eh. Nung nagkita tayo, sana sinabi mo na sa akin.
Para ano? Magkagulo-gulo tayong lahat? Benjie, may asawa ka na at ganun din ako. Ayoko na magulo pa ang buhay natin.
Ay, ano naman ngayon? Asan na si Joy ngayon? Kinuha ni Gimo. Kung di pa siya tumawag sa akin, hindi ko malalaman.